Sa number three, naka-preposition na ang mga resources pati ng logistics sa mga Disaster Risk Reduction Management Office upod ang national agencies in kaso matabo liwat ang paglupok sang Bulkan Kanlaon. Ini suno sa kay Irene Bell Plutenia, ang pamuno sa Provincial D R R M, nga nagpaatag nga nalakip sa ilang nga preposition ang mga assets nila, lakip na ang mga relief goods kag personnel bilang kabahin sa pagpanghanda in kaso nga maglupok ang Bulkan Kanlaon. Sa Biyernes, nagpatawag ang Office of the Civil Defense sang pre-disaster risk assessment agud mapasiguro nga plastado ang tanan, ilabi na nga ginabantayan sang maid-id karon ang Kanlaon activity. Tuga man sang saka sa sulfur dioxide flux sang bulkan, may pagkusog sa ginapanimahuan nga sulfur, rason nga nagaabiso ang otoridad sa mga pumuluyo nga magamit sang face mask sa mga apektado nga lugar nga nagalakip sang Barangay Aral sa La Carlota, Masulog kag Biak na Bato sa La Castellana kag iban pa gid nga mga barangay sa Canlaon City. Sa July nine nga report sang PHIVOLCS, three thousand seven hundred sixty-five ka tonelada sang sulfur dioxide flux ang na-record sa Bulkan Kanlaon.
We are prepositioning ang mga kinahanglan man uh, and coordinated man ang aton nga L G U sa aton nga O C D, no? Uh, every day may ara sang updates man kita from them. Tanan mismo kinahanglan, actually resources, no?
Mm.
Personnel, ang aton nga mga um, assets naton nga kinahanglan.
Mm.
Aside from food, ang aton water, ang mga face mask, ang mga kinahanglan nila nga tubig, et cetera.